Jerlet. Ako nga pala si Girly Let.
Hello, Meme Vice.
Jerlet? Ano ba yun? Pinaghalong pangalan ng magulang mo?
Wow, ang pogi-pogi ni Sir Bong.
Jerlet? Ay, ano ka ba? Thank you, Jerlet. Nakakaya tuloy.
Gwapo talaga yung si Sir, si Sir Bong. Tingnan mo, ang ganda ng pormana.
Ah?
Sir. Korea na Korea. Yeah! Ay! Ang ganda ng medyas, ha?
Oh, V!
V.
Oo.
Vice?
Ano ka ba? Vong?
Hindi.
Ay, alam mo na.
Sino?
Direk Vovet.
Ah, ay, hindi. Si ano yan?
Paano si Ann?
Vunganga.
<laughs>
Ay, hindi! Ikaw yan!
Ano yan?
Bakla!
<laughs> Ano Becky?
Ay, pinipigil mo pa yung tawa mo, ha? Ikaw yan!
Ano siya?
Vulol!
<laughs>
Ano, Ryan, ha? <laughs> Okay, mapunta na tayo. Sa'yo maganda rin naman na ayos mo ngayon, oh.
Oo.
Suot mo pa yung jacket ng bunso mo, ha?
<laughs> Sa kanya ba yan?
Suot ng bunso niya to nung kumpil.
Ay, itong best.
Ayan.
Tawag daw sa kanya, lollipop. Ba't ka lollipop tawag sa'yo dati?
Sabi po kasi, makiyot lang yung mukha ko, tapos yung katawan medyo panapon.
Huh?
Diba? Ang sakit nga po, Meme Vice.
O, mamili ka, lollipop o hipon. Yung maganda katawan pero patapon yung mukha.
So, lollipop na lang po.
Ano ka? Saan ka? Lollipop.
Lollipop po, sweet pa.
Oh. Oh, di ba?
Oh.
Gusto ng mga bata, di ba?
Ah.
Opo.
Mm.
Ako kasi tawag sa akin, santan eh.
Ay, bakit? Bakit ka santan? Ba't santan?
Mabula daw ako. <laughs> Naglalaro ko ba ng santan dati?
Di ba yung mga inaano, may, may mga ginaganon? Pinipitas-pitas?
Sinisip, si, kinukuha mo yung sinulid sa loob.
Oo.
Gagawin mo siyang crown.
Che.
<laughs>
Pa-crown-crown ka pa, nung bata ka, puro kakuto. <laughs> Sana bago ka nag-crown-crown, nag, nagkuto ka muna, naglisa ka.
Oy, porket di mo ginawa yun, yung dinuduktong-duktong mo yung bulaklak?
Hindi, tinatanggal yung ano nga.
Tinang gitna.
Yung gitna.
Oo, gitna.
Hmm.
Kinuto ka ba nung bata?
Ako po, sigurado po, kinuto rin ako nun.
Lisa?
Yung nanay ko dati, galit na galit sa galit, sabi ng nanay, ng nanay ko, kayo mga bata, maligo kayo ha, magkuskus kayo ng ulo, mag-shampoo kayo para hindi kayo kutuhin.
Bakit? Oo.
Mahirap lang tayo, gastos pa sa gaas yan.
Oo, kasi doon nilalagay, namamatay agad sila eh.
Mm, di ba? Kukunin mo, tapos makikita mo yung mga kuto gumaganon dun sa gaas.
Parang ano rin sa garapata, di ba, ng aso, sa gaas din nilalagay.
Very true. Ayaw mo nang makulit yung jowa mo.
Kasi po, kasi po minsan po nasa trabaho siya, gusto niyo pa rin mag-video call kami.
Ah?
Ayoko namang maapektuhan yung trabaho niya.
Baka mahuli ba? Bawal. Bawal ba?
At saka wag naman araw-araw yung video call.
Oo nga po.
Nakakapayat din yan eh.
<laughs>
Yung video call ka ng video call, nakakamay.
Hindi, dapat huwag ka lang mapupuyat.
Nakakapayat. Kasi, ang mga tao, ka, video call, parang games din yan.
Sa puyat eh.
Ka, video call, video call, wala ka nang ginagawa, buong magdamag, di ka na kumakain.
Oo. Huwag ka lang sa madaling araw, huwag bibidyo call.
Nakatitig ka lang dun sa ano.
Pupuyat ka eh.
Oo. Pero ngayon umuulan, ang sarap mag-video call, no?
Kasi maganda yung background, no? Umuulan, no?
Oo, di ba yung feeling mo, nasa K-drama lang kayo, umuulan, tapos kausap mo lang.
Oo. Di ba? Malamig, no?
Ganon!
Nagawa mo yan?
Saan?
Video call sa ulan?
Hindi.
Bakit?
Masisira yung cellphone ko, no? Umuulan, tapos lalabas ko yung cellphone.
<laughs> Siyempre sa loob ka ng bahay, umuulan sa loob.
<laughs> Eh sabi kasi, sabi mo, video call sa ulan eh.
Hindi, di ba? Sa loob ka ng bahay.
Ano ayoko? Ayoko naman ganyan.
Ay, bakit?
Yeah.
Tama na. <laughs> Ano yung te- tinetext sa'yo ng jowa mong ayaw mo?
Ayun po, pag tinatanong niya po kung kumain ka na ba,
Ah, ayaw mong tinetext na kumain ka na ba? Bakit?
parang nakakainis po kasi parang wala akong bait.
Bakit?
Parang, syempre po tayo, pag gising natin, pag nagutom tayo, syempre kakain tayo.
Parang, parang walang sense. Yung alam mo naman kumain, tatanong.
Opo, alam naman niyang kumakain ng tao, di ba?
Eh, paano kung tinext na lang sa'yo? Tapos tatanong niya pa. Eh, paano kung tinext sa'yo, dumumi ka na ba?
Opo.
Mas okay sa'yo.
<laughs> Parang hindi, wala din naman tayo natanong yun.
Eh, ayaw mo tinext sa'yo, kumain ka na. Nabulunan ka na ba? Ganyan.
Umihi ka na ba? Hindi naman natatanong yun.
Ganon.
Ganon, ba? Kumain ka na ba? Oo, buti pa ikaw. Ako hindi pa eh. Di ba may mga ganon din eh. No?
Ako lagi may nagtitext sa akin, naiinis ako.
Sino?
Naniningil eh.
Ay!
Ba't ka naman sinisingilan?
Ay, yung nanay ko kasi nag five six na naman. Ako yung sinisingil ng mga ano, text ng text.
Ah, pero at least nabawasan na yung mga ganyan-ganyan. Yung...
Ganyan. <laughs> Si Ryan, napansin ni Ann kanina, ang ganda daw ng suot mo, yung barong.
<laughs> Wala nang ganun eh. Ay.
Sabi ko, tamang-tama, yan ang isuot mo sa A B S C B N Ball.
Oh.
Ay, oo.
Kasi Filipiniana.
Tama.
Correct.
Malapit na yung September. Sabi ni Anong isang araw sa akin, hindi ko nga alam yung suot ko eh.
Oh.
Ang dami nga tumatawag sa akin designers eh. Sabi ng gano'n, ang yabang.
Wow.
Siyempre, hindi ako nagpatalo.
Grabe. Oh, ikaw, marami ba tumatawag sa'yo?
Ang dami.
Ilan?
Mga siguro mga walo.
Ang dami naman.
Yung mga pinagpagawaan ko last year, hindi ko pa nababayaran din kasi.
Oh. <laughs> Sinisingil ka lang.
Tawag sila ng tawag.
Eh, siya bibihisan, ikaw sinisingil ka eh.
Sabi, hoy bakla, may ball na naman, di pa bayad yung nakaraan. Ang haba kasi, di ba? Sabi ko, gives, gives na lang.
<laughs> Yung huli, ang hirap suot.
Ilang bato ba ginamit mo dyan?
Di ba nanghirap pa tayo sa sasakyan?
<laughs> Oo, nanghirap ako sa sakya kasi hindi kasya yung gown ko, day.
<laughs> Sabi, nanghiram pa siya.
Tapos, ang, ang haba ng gown ko, di ba? Ang habang mahaba.
Oo. Oo.
Maganda lang pala siya pag pinagpa-picture. Pero pag naglalakad ka na, eh, turtleneck, yung hinihelt.
Mabigat eh. <laughs> Yun yung tiis ganda.
Ang daming camera.
Kaya pala pulang-pula ka doon.
Oo, kasi hinahaltak mo yung mabigat na gown na may mga bato.
Oo.
Tapos habang naglalakad ka ba, di ba nagdi-describe sila Rajo Laurel, sila, yung ganyan.
Oo. Oo, ba? Oo.
Vice Ganda is wearing a gown.
<laughs> Teka.
Pero hindi ako makahinga talaga. Paggising ko kinabukasan, yung Adam's apple ko nasa bato.
Oh. <laughs> Lumipat? Pero nagpalit ka, di ba? Marami kang bihis nun eh.
Na ganun talaga. Kaya hindi ko na talaga, hindi na ako mag... Pero ang ganda-ganda ng gown na yun. Maraming salamat kay Michael Cinco, napakagaling mo.
Oo. Oo. Niladlad mo pa sa hagdanan yon para makita yung design eh.
Yes, ganun talaga. Nagpalakpakan yung mga tao.
Oh.
Pagdating ko, pagbukas ng pinto, oh, yung mga tao nagtayuan, tapos nagpalakpakan.
Oh. Oh.
Kaway ako.
Oh.
Tapos pagtingin ko, si Ma'am Charo pala yung nasa likod ko. <laughs> Siya pala yung pinapalakpakan, nahiya ako. Sabi ko, si Ma'am Charo pala yung kaya nagtayuan, kala ko ako.
Alam, kaya ka, kaya ka nabibigatan, yung pala doon kami umiinom sa <laughs> bit-bit mo kami kumain.
Hindi kaya ako nabibigatan kasi kasunod ko si Ma'am Charo. Si Ma'am Charo pala, sabi ko, ang ganda ng lakad ni Ma'am Charo, parang, parang umaano lang, ganun lang sa Yung pala, nakatungtong siya dun sa gown ko, kaya nahihila ko lang siya, ganun lang si Ma'am Charo.
Ah. Oh. Suwabe, suwabe na. So, gumagalaw siya, Charo.
Ganun lang. Sabi, sabi ko, hindi, hindi gumagalaw yung paa ni Ma'am Charo, pero gumagalaw.
Ah.
Yung ganun lang siya.
Umaandar siya.
Ganun lang.
Parang nag-glide, no?
Yung, nasa dulo siya ng gown ko.
Oh.
Kaya pala sabi ko, oh my God.
<laughs>
Vice Ganda is wearing a gown carrying Ma'am Charo. <laughs>
Akala ko may lamesa ka na rin kasama.
Okay, so eto na. Kausapin na nga natin yung mga hurado. Tingnan natin kung masaya Ang gag- ikakwento nila niya mo.
Ano? Ano?
<laughs> Sumakit nila ako ganun.
Hindi, kasi naisabit ka nun eh.
Kakaiba ang pangalan mo, Hezekiah.
Um, nakuha po sa Bible.
Pero kasi kayang-kaya naman nating sabihin.
Hezekiah.
Yes po.
Ano ba ibig sabihin ng Hezekiah?
Ah, uh, biblical po. Sa, sa Bible po nakuha, bali, uh, God, God's strength.
Mahirap kasi kung hindi sa Bible, tas biblical.
Mean, meaning po God's strength po.
<laughs> God's strength.
Oh, God's strength.
Eh yung ano, C M.
Uh, actually, yung
Bago mag-sempu,
Siyam. <laughs>
parang, parang ganun po.
pito, walo, C M, sampu.
Yung nangyari po sa Shem na yan, uh, Shem, Shem hindi C M po.
Ah, Shem pala. Shem.
Shem.
Ano ibig sabihin nun?
Mm, pinagdugtong ni pangalan ni Papa tsaka pangalan ni Mama. So, SIM lang sana yan, yung SIM, parang SIM card yung ganun.
Ah, okay. Ano ba pangalan ng mama mo?
S I E M. Maria Eileen Lourdes Francisco po.
Ang lapit sa Shem. Mm. Yung tatay mo,
Hindi po, Simplicio Francisco Junior
Simplicio at saka Maria. Kaya C at saka M, C M, Shem.
Simplicio.
Yung letter E po, pina- pinasok dun sa sa I tsaka sa sa I tsaka sa M, dun sa gitna.
Ano?
It's okay, God bless you. It's okay, it's okay.
<laughs> Hirap na siya may explain.
Don't stress yourself. Mga bagong kanta, may kinakanta ka ba?
Ah, meron din po.
Katulad ng, kanino kanta yan?
Daryl Ong po. Ikaw na, ikaw na nga.
Daryl Ong. Ikaw na nga.
Ano pa? Ano pa mga modern?
Yung mga fast.
Fast.
Nag-Ariana Grande ka ba? Hindi.
Hindi po.
This is the part when I say I don't wanna. Yan.
Ano yung boses mo kung nakainom ka nga ng Grande?
<laughs> Ganun ba? Ay, ay! Oh, nangyayari ka lang na gets. <laughs> Ayan, ngumiti ka din. Ang serious-serious mo.
Speaking of Grande. Speaking of Grande, ang kapal ng hair mo, no? Ano shampoo mo?
Ah, uh,
San Miguel? Super dry, eh. Oh.
clear po. Clear po. Actually, hindi pa po ako nakapag, ano, nakapag-parlor.
So, sinabi talaga niya.
Ah, oh.
Kasi, gab, uh, gabi na po ako sinabihan eh.
Pero kulot ka talaga, no?
Uh, dati po, hindi pa po talagang kulot to. Parang kinalbo lang po to nung bata ako.
Tapos nagtampo.
Tapos, parang nagtampo. Kaya sinisisi, sinisisi yung baklang yun.
O, sino ba yung baklang yan?
Si Arnold.
Hoy! Arnold!
Arnold, ah!
Nagtampo yung buhok! Suyuin mo to!
Kaya nga.
Pero alam mo kasi kung kulot ka, feeling ko kasi kinky, tapos feeling ko ang ganda niyan pag, pag pinahaba mo.
Pag pinahaba mo.
Opo. Actually, pinaba ko po to dati.
O, kamusta? Ano itsura?
Tapos, nirelax, tapos pinlansya pa. Ang haba, mga...
Yung
Di, niriban ko po.
Nag-rebond!
the relax.
Tapos, yung parang Koreano, Koreanong lampa.
Iba yung relax sa riban.
Ryan, oh.
Hindi, hindi. So, sorry, sorry. Hindi, sabi ko, parang, kasi sabi ng mga tao dun sa barangay namin, parang Koreanong, lay, Koreanong layas lang.
Koreanong lampa.
Hindi na lampa kasi, ano naman yun, nakakasakit sa damdamin.
Oh. Oo.
Oh, bait naman.
Opo. Mabait po ako.
Oo.
Hindi ko po kayang manloko.
Ako po yung niloloko.
Oo! May hugot!
Oo naman, huwag ka namang magloko. Hello, ang sakit nun kung ikaw pa yung nanloko, ha?
May hugot!
Huwag tayong nanloloko, Day. Yung panloloko, may pinipili din naman yan. <laughs>
Hoy, bakit? Sandali, sino nanloko sa'yo?
Ay, wag na po yung pangalan. Ano lang po. Yung, syempre, babae po yung naloko. Di naman ako bakla eh.
Oh, tapos?
So, pag bakla, pwedeng lokohin. Ay, sira ulo ka.
Hindi ah.
Nako!
Alam mo, kanina ka pa may, may thing ka sa bakla. Kung
Hindi!
Hindi.
makapagbakla ka, may, may, may bigat eh. Ano yon? O, ano naman, ano kinalaman ng pagiging bakla dun sa niloko ka?
Hindi sa...
Ano?
Hindi. Syempre, lalaki ako. Babae yung kailangan ko.
Oh. Ano kinalaman? Eh, hindi naman ako bakla eh. So, dapat hindi ka niloko kasi hindi ka bakla.
Oh, babae ka po. Babae ka po. Kaya mahal, mahal po kita.
Hindi. Sabi mo, eh, niloko ko, eh, hindi naman ako bakla. So, kung bakla ka, okay lang yun na niloko ka.
Masakit pa rin po.
O, ano ang kinalaman nung sinabi mong, eh, hindi naman ako bakla?
Kasi,
Linawin mo, nabibwisit ako. Ano?
yung nangyayari po kasi, da, uh, hindi naman ako galit sa mga bakla.
Ano?
Parang may, may something lang kasi na uh, may ayaw lang ako. Not, not necessarily na lahat ng bakla. May mga pinili rin kasi na mga ano.
Hindi. Sabi mo kasi, niloko ko, eh, hindi naman ako bakla.
Ah, oo, okay, okay. Wait lang po.
Mag-rewind ka.
Oo.
Wait lang po.
Kaya, pinipilit kong himayin kung ano connection ng pagiging bakla dun sa niloko ka.
Isipin mo yung sinabi mo. Hindi, sabi mo kasi, niloko ako. Tapos meron kang uh, kasing babae dahil hindi ka naman bakla.
Opo. Opo. Uh, actually, yung, yung babae pala yun, uh, lilinawin ko po na nag-pretend,
Oh, so, ano ibig na...
Linawin mo, nagiinit ang ulo ko sa'yo.
nag, lili, nililinaw ko po, kasi yung, ba, yung babae yun, nag, nag, nagpe-pretend na babae, tapos bakla pala, kaya niloloko ako.
Uh, dali, dali. Ha?
Niloloko ako.
Alam mo, feeling mo barbero ka.
Kasi hindi pa kami nagkita, pinapadala na ako ng pera.
O ano kinalaman nga nung bakla?
Eh, nalaman ko pala nung, ano, nag-video call kami, bakla pala. Disappointed ako. Kasi akala ko babae, kaya masakit, masakit umasa na, ano.
Ah!
Ah!
Niloko.
Yung, gets mo na.
Oo.
Kala niya babae kausap niya.
Oo, eh sabi mo, eh hindi ka naman bakla.
Opo.
Kaya kaya hindi ka kaya na-disappoint ka dahil ang pumaporma sa'yo bakla, eh hindi ka naman bakla.
Opo. Hindi naman.
Okay, so lilinawin kita ha. Lilinawin ko lang sa'yo. Okay lang naman na hindi mo hindi ka pumapatol sa bakla. That's so okay. That's part of your gender identity and your sexual preference.
Okay lang. Yes po.
We so respect that.
Yes po.
Pero hindi nangangahulugan na pag pumatol ka sa bakla, ay bakla ka.
Bak. Hindi naman po wala naman sabi ng ganyan.
Oh, hindi. Sabi mo kasi, eh hindi naman ako bakla eh. So, hindi porkit puma... Kasi sa Pilipinas, laging tanong yan, ay, jowa niya bakla. So, bakla din siya. Ganon.
Mahabang debate lagi yun.
Hindi. Kaya mahabang debate kasi hindi nyo alam.
Oo.
Pero para sa akin po kasi, may panindigan po kasi ako na lalaki talaga ako, tsaka babae po talaga mamahalin ko.
Yeah, nire-respeto namin yon.
Hindi, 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 hindi yung kapwa lalaki rin.
Kaya, hindi, nire-respeto namin. Ang, ang kino-correct ko, kino-correct ko, yung thinking na pag yung lalaki pumatol sa bakla, ay bakla din siya.
Hindi, may in-explain siyang iba. May in-explain siyang iba.
Hindi po ganon. Kasi magkaiba po yung sexual orientation at saka gender identity. Kahit pumatol ako sa babae, Magiging babae ba ako? Si Ann, pumatol sa lalaki, naging lalaki ka ba? So kahit pumatol ka sa bakla, kung lalaki ka, kung straight ka, straight ka. Hindi ka magiging bakla dahil pumatol ka sa bakla. Kahit pumatol ako sa hayop, hindi ako magiging hayop dahil tao ako. Ganon din yon. It doesn't make you gay kung pumatol ka sa gay. Kaya nililino, baka ganun kasi ang understanding mo. Nililino sa kadag- karagdagang kaalaman mo din. Okay? And you respect that kung hindi ka pumapatol sa bakla, okay lang yun.
Yan. Oo.
Kami mga bakla, hindi rin naman namin pinapatulan lahat ng lalaki.
Mm-mm.
Okay.
Mahal naman po kita eh.
Oo. Thank you.
Pag, Vice, pag ako, Vice.
Ayan.
Ha?
Pag ako.
Ayoko.
Bakit po?
Hindi rin ako umaakap sa lahat ng lalaki. <laughs> Charot! Charot lang.
Sa inyo, sa
Ayan.
Charot lang.
inyo rin po, ma'am.
I love you.
Sa inyo rin po.
Ha? Oh, sure.
Ginamit mo lang ako. Punto mo si Ann. Ginamit mo ako eh.
Hindi yun. Hindi.
Para mayapos mo si Ann Curtis.
Hindi ako manggagamit, Vice.
Mm-mm.
Hindi ako manggagamit.
Ah, hindi. Joke lang.
<laughs>
Ayan. Oo.
Anong tawag dito? May tawag ba sa ito? Pwede ba ko ba siyang hawakan?
Oo, opo. Ay, sa'yo na po ito. Ay, binibigay ko po sa inyo.
At, ah, thank you.
Wow!
I love you.
Opo.
I love it. Alam mo, uy, meron ka.
At sa'yo rin po, Ate Mariel.
Uy, thank you!
Ay, bagay sa kulay mo. Sa akin hindi.
Yes.
Kuha ka ng ano, tapos bigay mo sa akin yung bagay sa akin.
Alam mo,
Bagay sa akin. Sa kanya bagay, ba't sa, sa akin? Gusto ko green.
so, ay, sobrang favorite ni Robin yung mga manobo.
For sure.
Ano tawag siya, manobo beads?
Anong tawag dito?
Ano po, sa amin po yan, baliog. Baliog.
Balyo?
Balye o bali...
Bal baliog.
Baliog.
Opo.
Ah, baliog.
Baliog. Anong, meron bang uh, katumbas na Tagalog yon yung salitang baliog?
Si tatay ko lang po yung nakakaalam niyan. Kasi, ano.
Ay, parang pwede pa.
Pwede rin, meme.
Oo.
Ay, oh.
Oh.
Meme pang sona, oh.
Diba? There's beauty up above.
<laughs>
Bongga. I love you.
I love it.
Opo, sabi po.
Okay, balita ako. Kunukwento, nandito ba yung tatay mo?
Andito po.
Oo nga. Ay!
Ay, ang ganda rin ng suot ng tatay mo, ha?
Oo nga. Tam, ano kay bibigyan niya din daw yan sa'yo?
Oo po.
Ang ganda. Ay! Pre, tassels pala yun. Gumalaw. Kala ko kanina mga French fries.
<laughs>
Sabi ng tatay mo,
Po.
Oo. Heartthrob ka daw.
heartthrob ka sa school.
Ay.
Eh.
Wow!
Ah.
Ay, pero gwapo nga ito ha. Sa personal po, sa mga sumunod sa bahay.
Totoo.
Ang gwapo, ang ganda ng muka, ang ganda ng ngipin.
Oo. At saka tinanong ko talaga, dahil nung binasa ko, nakalagay, heartthrob. Sabi ko, paano siya nagsabi, heartthrob ako? Yun nga daw yung tatay.
Tatay.
<laughs>
Marami nagkakagusto sa yung babae.
Marami-rami din po.
Ah!
At eto, kumapit kayo! Yung mga babae, nagpapadala ng bulaklak.
Oh. Ha?
Opo, may mga babae pong nagpapadala sa akin ng bulaklak.
Uy, talaga?
Opo.
Ano ginagawa mo?
Ano po?
Binebenta niya ang dami daw eh.
<laughs>
Kung merong pampakilig na kanta na iaalay mo sa mga
Opo.
Tama, tama.
may crush sa'yo, ano yun?
Opo. Ano po? Kahit naputi na ang buhok ko.
Ah, kasama ba yun sa line-up niya? Hindi na. Yung, yung, yung maiksi lang na part.
Oh. Sa kahit maputi na po?
Uh, kahit mapula na, sige.
<laughs>
Oo.
Sige, sige.
Kung tayo ay matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasan may ikaw ang pangarap ko.
Okay. Ang ganda. Tama na.
Alam mo, papo, mamo, ma, alam, pero alam mo, sinasadya mo, pinapapogi niya yung gano'n-gano'n niya.
Baka, baka ma-inlove na lahat sa'yo. Papungay ng mata. At saka pampakita
Oo, sobra. Alam mo, hindi ko napansin, iniba ko ah.
Paano?
Pansin ko.
Pasakay din eh, no?
Oo eh, pasakay din to isang to eh.
Pakitang mo, talaga nagpapakrush din siya talaga eh, para mag...
Di ba? Hindi. Kanina naman dun sa may yung reach up above, wala namang ganun eh.
Oo. Naku, tignan ko lang kung anong may pag nagkasalubong kayo ni Moira. Ganyan si Moira.
<laughs>
Pasensya. Mas kakala kung tayo ay matanda. Tignan ko lang kung di kayo magkabungguang dalawa.